Ano nga ba nangyari? Doon, dyan, dito. Saan nga ba? O dito? Bawal nga ba? Makialam, matuto, at isagawa. Change is constant. Parang proseso ng eleksyon sa Pilipinas. Nagbabago depende sa daloy ng panahon at pangangailangan ng mga stakeholders, lalo na ng mga botante. Kaya naman masasabi natin na ang eleksyon sa Pilipinas ay dynamic.
Nagsimula tayo sa manong-manong halalan. Isinusulat ng mga botante ang pangalan ng kandidatong gusto nilang iboto sa balota. Tutupiin ito, ihuhulog sa dilaw na ballot box at saka magpapalagay ng indelible ink. Isa-isa ring babasahin ang mga boto sa balota kapag bilangan na.
Ang problema, mabagal at matagal ang proseso nito. Hassle para sa sambayanang Pilipino.
Kaya naman noong taong 2007, ipinasa ng Kongreso ang Republic Act No. 9369 na inamyendahan ang RA No. 8436.
Kung saan binigyan ng otoridad ang COMELEC para gumamit ng fully automated election system para sa maayos, mabilis, mapayapa, transparent at credible na eleksyon.
Isinagawa ang kauna-unahang automated election sa Pilipinas noong 2010 presidential elections. Bumoto ang mga botanteng Pilipino gamit ang Precinct Count Optical Scanner o PCOS machine.
Simula nito ay nagkaroon na nga ng malaking pagbabago sa proseso ng ating halalan. Mula manual ay naging automated na. Ngunit, hindi ibig sabihin kapag automated na ang eleksyon ay hanggang doon na lang ang pagbabago.
Dahil madami tayong kailangan matutunan sa mga nakaraang eleksyon. Madami tayong kailangan i-improve at kailangan natin sumabay sa daloy ng panahon.
At matuto sa leksyon ng mga nakaraang eleksyon. Abangan sa susunod na Lunes. Leksyon para sa mga nakaraang eleksyon.
Isang malaking pasasalamat sa Intramuros Administration mula sa Education and Information Department ng Commission on Elections.